Panawagan ako sa mga nurse, no, ayaw mo pataka og tuslok, oy. Pareha ani, oh. Kani, no? Pag una ninyong tuslok, nya giana-ana pag ninyo ang dagom sa sulod, nya wala na igo ang ugat. Inyo na pong ibton. Ituslok na po ninyo sunod. Ayaw mi ninyo practice, oy. Okay ra ang tagilok. Kanang tuslokon ka dayon gilok. Kana siya okay bisan pag dinha ra mo permente. Okay ra gyud na. Iduot pa ninyo maayo, okay ra jud kay na. No? Nya kanang dagom sakit biya na. Ayaw niyo patakag sul pasulod kung dili mo sure. No? Nya pag human ibalhin na pud ninyo diri kay dito sa pikas moingon mo nga walay gamay ang kuan, ang ugat or wala mo'y nakita. Ginoo ko.